Kaya naiyak ako kasi siyempre ang laki ng pera na nalugi ko din to. Imagine mo yung three hundred thousand na mabayaran ko ngayon plus yung hinarampan. Tapos ibang gamit ko pa. So pinag-ipunan ko lahat yun.
Kamakailan mga katoto, naging usap-usapan muli si Diwata at ang Pares Overload matapos niyang aminin na dumadaan sa mabigat na pagsubok ang negosyo. Ang dating viral na kainan na dinarayo ng napakaraming tao ay ngayon ay nahaharap sa utang at problemang pinansyal dahil sa mabilis na pagpapalawak ng mga branch. Sa umpisa, tila walang makakapigil sa pag-angat ng pangalan niya, pero unti-unting lumitaw ang kahinaan ng operasyon at mismong si Diwata ang nagsabing hirap na siyang humabol sa gastos.
Pero sa totoo lang, hindi ko kasalanan to.
Masakit sa loob mo.
Ang hype na minsang nagpasikat sa Pares Overload ay nagsimulang humina. May mga customer na nagkwento kung paanong ang sabaw na dati malasa at pinipilahan ay naging matubig. Ang karne ay kulang sa timpla at ang serbisyo ay hindi kasing maayos ng inaasahan. May mga pagkakataong hirap pa raw magbigay ng tamang sukli ang ilang branch na lalo pang nagdulot ng pagkadismaya. Sa Pampanga, may ilang nagsabing hindi nila nakuha ang inaasahang kalidad na nakikita nila sa mga viral na video. Dito nagsimulang mabuo ang impresyon na baka hindi lahat ng branch ay pare-pareho ang lasa at serbisyo. At dahil dito, bumababa ang tiwala ng ilan. Sa gitna ng mga negatibong usapin, nagsalita muli si Diwata at nagbigay ng anunsyo na muling bukas ang kanyang tindahan para sa picture taking. Matatanda ang dati ay nagkaroon siya ng patakaran na may bayad ang pagpapakuha ng litrato, bagay na umani rin ng samot-saring reaksyon. Ngunit ngayon, malinaw niyang sinabi na aalisin na ang fee para dito. Gusto raw niyang ipakita na bukas siya muli para sa mga tao at nais niyang maramdaman ng lahat na welcome sila kahit hindi bumili, basta't marunong rumispeto. Ang simpleng pagbabalik ng libreng picture taking ay para sa iba ay tanda na handa siyang makipaglapit muli sa mga sumuporta sa kanya mula sa simula. Si Diwata, na kilala sa tunay na pangalan na Deo Jarito Balbuena, ay hindi lang basta negosyante. Siya ay isang dating vendor na nakilala dahil sa kanyang makulay na personalidad at sipag. At mula rito ay lumaki ang suporta ng publiko. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon ng marami dahil sa biglang pag-angat mula sa simpleng tindero tungo sa pagiging may-ari ng isang sikat na negosyo. Ngunit sa parehong bilis ng pagsikat niya, ganoon din kabilis dumating ang pagsubok. Ang mga basher at kritiko ay nagsimulang maglabasan at bawat negatibong komento tungkol sa pagkain o serbisyo ay agad na kumakalat online.
Hindi lang sa negosyo nasubok si Diwata, sinubukan din niyang pumasok sa politika bilang kinatawan ng Vendors Party List. Bagamat hindi ito nagwagi sa eleksyon, ipinakita nito na malaki ang impluwensya niya sa masa. Subalit ngayon, tila mas nakatuon siya sa pagbuhay muli ng kanyang negosyo kaysa sa ibang bagay. Ang hamon ay kung paano maibabalik ang dating sigla ng Pares Overload sa gitna ng mga reklamo at pagbagsak ng hype. Ang sitwasyon na ito ay isang malinaw na halimbawa ng bilis ng mundo ng social media. Sa isang iglap, maaari kang sumikat dahil sa kakaibang konsepto at viral na atensyon. Ngunit ang parehong bilis ay pwedeng magdala ng pagbagsak kapag hindi natutukan ang kalidad at serbisyo. Ang mga tao ay mabilis magbigay ng suporta, ngunit mabilis din magbago ng opinyon kapag hindi nakukuha ang inaasahan. Para kay Diwata, ang hamon ay hindi lang kung paano haharapin ang mga kritiko, kundi kung paano mapapanatili ang tiwala ng mga taong minsang tumangkilik at sumuporta. Sa mga video at pahayag niya, makikita pa rin ang determinasyon na bumangon. Inamin niyang mabigat ang problema sa pera, pero ipinapakita niyang hindi siya sumusuko. At ngayong muli niyang binuksan ang sarili sa publiko sa pamamagitan ng libreng picture taking, malinaw na sinusubukan niyang ibalik ang koneksyon sa mga tao. Para sa maraming Pilipino, nananatiling inspirasyon ang kanyang kwento. Maraming vendor at maliliit na negosyante ang nakakakita sa kanya ng pag-asa na kahit galing sa simpleng simula, may tsansang makilala at maabot ang pangarap. Kaya kahit na ang Pares Overload ay dumadaan sa pagsubok, nananatiling malakas ang epekto ni Diwata bilang simbolo ng pagsusumikap. Ngunit malinaw na kailangan niyang gumawa ng bagong diskarte. Ang hype ay hindi na sapat at ang pagbabalik sa tunay na kalidad ng pagkain at tamang serbisyo ang maaaring magbigay muli ng lakas sa negosyo. Marami pa rin ang nag-aabang, umaasang maibabalik niya ang dating sigla ng Pares Overload. Pero para sa ilan, baka ito na ang simula ng bagong yugto kung saan matututo siyang mas maging maingat sa pagpapalawak at mas focus sa pagpapatibay ng pundasyon ng kanyang negosyo. Sa huli, ang kwento ni Diwata at ng Pares Overload ay nananatiling isang makulay na larawan ng kung paano gumagana ang kasikatan sa panahon ng social media. Madaling makuha ang atensyon ng tao, pero ang totoong laban ay kung paano ito mapapanatili. Para kay Diwata, malinaw na hindi pa tapos ang laban. Ang bawat platong inihahain ngayon ay hindi lang pagkain, kundi simbolo ng kanyang pagpupursige na muling bumangon at patunayan na ang kanyang kwento ay hindi lang isang hype na lilipas, kundi isang inspirasyong magpapatuloy.